School break is over! Balik eskwela na ulit ngayong araw ang mga estudyante sa mga paaralan gaya sa Teodoro M. Kalaw Memorial School. Pero dahil day one pa lang naman, getting to know at class orientation muna.
When you come to school, hindi lang po naman kasi academics yung ating purpose. When it comes to school, mayroon po tayong, syempre, you all, you give your heart, you give everything para maramdaman ng ating mga kabataan na hindi sila nag-iisa.
Excited ang ilang mag-aaral na makitang muli ang mga kaibigan nila at makakilala pa ng mga bagong kaklase. Sa ilang klase, may paandar sina teacher para mas engaging ang back to school.
I would look forward to learning new things and, and meeting new people.
More friends, more learning, and everything.
Sa tala ng DepEd Lipa City, mahigit seventy-one thousand seven hundred ang bilang ng mga estudyanteng papasok ngayong taon sa lungsod. Ngayong taon, magbabalik sa pre-pandemic school year ang mga paaralan kung saan magsisimulang muli ang klase sa buwan ng Hunyo.
We're expecting up to seventy-five thousand this school year. We're expecting because of the change in policy in the admission for kindergarten. No? So na-adjust tayo sa DepEd order natin that we can still accommodate kindergarten up yung mga birthday nila ng December.
Matanggap pa rin ng mga late enrollee ang paaralan na batay na rin sa direktibang inilabas ng Department of Education o DepEd.
Nanggagaling sila sa malalayong lugar, ngayon nagma-migrate sila papunta dito sa bayan, lalo na dito sa amin. Uh, ang context kasi dito ng aming uh, kinalalagyan ng school dahil malapit sa bayan, mga nagtitinda. So maraming mga trabaho kasi na nag-o-offer sa mga magulang, kaya nagpupunta sila dito.
Sabi ng DepEd Lipa City, natutugunan na ang mga suliranin sa paaralan gaya ng mga kakulangan sa classroom at mga gamit. May one hundred eighty calendar days para sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Target naman ang pagtatapos ng pasukan sa March thirty-one, twenty twenty-six. Verna Malaluan, C N A Digital Media and Public Affairs.